Hello, good morning. Welcome po sa aking YouTube channel, Amaze Vlog. Maraming salamat po sa inyo. Eto nga pala, andito ako sa may isang bundok, isang lugar na medyo malapit lang sa amin. Ang ginagawa ko ngayon, nag, ano ako, gumagawa ako ng yung walis tingting, yung kinakayas po. At saka sumabay na rin ako kasi meron maraming mga kasama dito. Ayan, kumukuha sila ng mga buko. Fresh na buko. Super dami, binibenta yan. Kasi ano, pinaakyat lang sila dito sa lugar na to. Tapos, kung nababayaran na lang sila per piraso. Hindi ko lang alam kung magkano ngayon. Ito yung mga, ito yung klase ng mga buko na nakakarating doon sa iba't ibang lugar. Halimbawa, halimbawa sa part ng ano, Bulacan, ayun, marami siya. Makikita nyo. Tapos iba sa Zambales, iba't ibang lugar siya. Ayan, fresh na buko. At yun lang, thank you. Sana pasupport po sa aking channel, Amaze Vlog. Maraming salamat sa inyo. Bye!